Yadang ba niya ang Bibliya ay isa sa mga pinakamadalas basahin at isalin na libro sa kasaysayan. Milyon-milyong buhay na ang naimpluwensyahan nito sa iba't ibang kultura at panahon. Ngayon, balikan natin ang kasaysayan at alamin kung bakit ang Bibliya ang isa sa pinakamaimpluwensyang libro sa lahat ng panahon. Samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Malaki ang naiambag ng Bibliya sa kasaysayan ng tao. Sa mahigit dalawang libong taon nitong pag-iral, ito na ang isa sa pinakamaimpluwensya at pinakamahalagang aklat na naisulat. Nakakatuwa ngang isipin paano naging napapanahon at napakaimpluwensya ang isang libro sa lipunan, lalo na't maraming iba't ibang interpretasyon at kontrobersya itong kinakaharap. Ano kaya ang dahilan kung bakit nananatiling makabago ang Bibliya? Ang mga tanong na ito ang magdadala sa atin upang tuklasin ang katangian at impluwensya nito. Ang Bibliya ay isang kontrobersyal na aklat simulat sapul na nagdulot ng iba't ibang reaksyon. May mga taong itinuturing itong sagrado at mayroon din namang naniniwalang isa lamang itong alamat. Gayunpaman, ang impluwensya nito ay ramdam sa maraming aspeto ng ating kultura at lipunan. Hindi lang ito tungkol sa pananampalataya. Ang Bibliya ay nakaimpluwensya sa katarungan, moralidad at kagandahang asal. Hinubog nito ang ating mga relasyon at kung paano natin tinatrato ang isa't isa. Nagbigay ito ng inspirasyon sa mga pintor, musikero at manunulat. Naimpluwensyahan nito ang ating pag-unawa sa buhay at kamatayan na nagbibigay ng gabay para sa layunin at kahulugan ng buhay. Ang mga aral nito tungkol sa kabutihan ay napakahalaga. Tinuturuan tayo nito na mahalin ang ating kapwa, maging makatarungan, at tratuhin ang iba ng may respeto at pagmamahal. Nagsasalita ito tungkol sa kababaang loob, kabaitan, at pangangalaga sa kapaligiran. Ang Bibliya ay maimpluwensya rin dahil sa mga kwento nito. Mga kwento ng pananampalataya, pag-aalinlangan, at pagsubok na nagpapahintulot sa atin na makipag-ugnayan sa mga karakter nito.
Nagsasalita ito tungkol sa kahalagahan ng pamilya at komunidad. Ang uh, panipon yari sa kasari sa kasaysayan na nakapaligid dito ay sa deburit dito ay mahalaga rin. Ang pag-uusig sa mga unang Kristiyano at ang Reformasyong Protestante ay mga halimbawa ng epekto nito sa kasaysayan. Ang Bibliya ay ginamit kapwa para sa kalayaan at tunipo pangingkapuson. Ginamit ito upang bigyang katwiran ang pang-aalipin at ang pakikipaglaban para sa katarungan at pagkakapantay-pantay. Ang impluwensya nito ay makikita sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa madaling salita, ang Bibliya ay maimpluwensya dahil sa mga aral nito sa kabutihan, ang kakayahan nitong magkuwento, at ang epekto nito sa mga pangyayari sa kasaysayan. Nagbibigay ito sa atin ng gabay para maunawaan ang layunin ng buhay. Ano sa tingin mo? Ano sa paniniwala mo ang pangunahing dahilan kung bakit napakalaki ng impluwensya ng Bibliya? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento at huwag palampasin ang iba ko pang mga video. Hanggang sa muli!